Guys, dito naman tayo sa ating kusina. Ayan guys, sangkot sa ako ng bawang para sa ating boy bupis. Pork bupis. Ayan guys, ang bupis natin. Ayan guys, nakasalang na yung ating bupis. Yung bupis natin guys, pork bupis. Ito na guys yung ating panak product, finished product. Ayan guys, bupis. Ayan. Masarap. Luto na siya guys. Ito na guys, naka-display na. Pork bopis. Next natin yung ating pork dinuguan. Yung ating pang dinuguan guys. Laman. Laman ng baboy. Next natin guys yung ating pork menudo. Nagsangkot sa ako ng bawang. So, okay na yung pang menudo. Pang menudo. Lagay na.
Ay, Pepe.
Guys, lagay na yung pang menudo. Pork menudo, menudo guys. Ayan guys, naglagay na ako ng mga sangkap. Ayan, naglagay na ako ng toyo, soy sauce. Mikos-mikos na natin guys para pantay ang kulay. Malambot na yung ating pork pang dinuguan natin guys. Lipat natin sa kaldero. Ito yung dugo guys. Yan. Lagyan ko na ng sili. Ito yung pang dinuguan natin. Lipat ko na. Ayan guys, yung ating pork dinuguan. Ayan. Pagkatapos natin ito, pagsalin, eh, lutuin natin ulit. Nailipat na natin guys. Haluin na lang, haluin natin hanggat hindi natin tigilan paghahalo hanggat hindi siya lumapot. Ayan. Palambutin natin yan guys. Kusang maglalapot yan. Ayan. Maglalapot yung kusa guys.
Ito na guys, yung sinasabi ko sa inyo kanina na kusang maglalapot yung ating pork dinuguan. Ayan guys, malapot na, malapot na. Kasi puro yung ating dugo. Ayan. Sarap yan guys. Dito lang yan sa Bacoor, Cavite. Ayan, kay Efrien Eatery. Ito na guys, finished product natin ng dinuguan. Pork dinuguan guys. Ayan. Serve na natin. Balikan natin yung ating pork menudo. Ayan guys. Ito, ilagay mo na yung patatas. Ayan guys, ilagay ko na yung patatas. Patatas ng ating menudo. Ayan. Tama, konti. Kainin na natin. Yung nakasalang ko sa kabila guys, yung ating pork paksiw. Papalambutin ko lang sa pressure cooker ng bahagya. Thank you guys. Ayan na guys, ito na yung ating pork menudo. Sasalin ko na guys. Ayan. Sarap yan guys, sarap. Pa-share guys sa ating mga video. Salamat guys. Pa-comment na rin kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakarating yung ating mga video. Salamat guys. Thank you. God bless. Bye-bye.